Hi guys! Welcome back to Rustic Bistro. We're going there. Ang lamig. Mas malamig pa dito kaysa sa Tagaytay. <laughs> Ayan o. Foggy siya. Let's go to Rustic Line. Maglalakad tayo ng mga ilang kilometro?
Ayan, 310 meters.
310 meters. Let's go. Lamig, B! Suot mo na yan.
Hindi, okay lang ako.
Ito guys, 310 meters yung lalakarin natin papunta doon. Okay naman yung daan. Ginawa na naman nila ng semento. Lamig. <laughs> Ayan o. Malapit mag-sunset. Malapit na tayo! Let's go! May nahulog pa.
Pag nasinaga ng araw, iba yung dating ko.
Malapit na tayo guys! Ay, may mga pang Airbnb rin sa overnight stay.
Airbnb.
Oo nga. Ay, ganda nung ano. We're here, we're here. Super lamig. Ayan. Kita niyo yung sunset dito. And ang lakas ng hangin! Super lamig! Ooh. Tapos tanaw nyo doon yung Seven Lakes din.
7 Lakes. Laguna de Bay.
And then Laguna de Bay. And then here yung sunset area. Wow! May area! <laughs> So yun lang. Check out Rustic Bistro.
Cristobal. Natatakpan na naman yung Cristobal.
Tingin, tingin.
Bye-bye na!
Ikaw yung ano.
Bida.
Oo, yung bida kung
Let's eat, guys. First time kakain ng cheese ravioli. Ha! <laughs> Kaya kumakain ng mga ganito sa mga normal na pagkakataon. Sorry. Ito siya.
Dali lang, Bi.
Cheese ravioli.
Kumalma ka dyan.
It's the best hot chocolate.
Kapag ginanon ko kasi.
Sarap. First time kong kakain ng cheese ravioli. Paano kainin to? <laughs>
Sige. Pita bread.
Black?
Pita bread, oh.
Oh my God, I can't believe it.
Wow. Let's see.
With our dinner. Thank you. Thank you. Thank you, Rustic Bistro. Super good palagi. At dilim na naman. <laughs> Bye, guys.
Ay, hindi ko na.